Ayan mga padi. Ayan, meron tayo dito mga padi. Mirage na G4 mga padi, no? Ayan, ito mga padi, mga tropang ka-Grab natin mga padi. So alam niyo naman natin kapag mga pang-Grab na sasakyan, araw-araw tumatakbo sa sasakyan niya mga padi, at napaka-importante ng aircon dyan. So ito mga padi, kung unit na to na pang-Grab eh medyo na-flag down na siya dun sa Grab dahil nga upon inspection kailangan na daw pagawa yung aircon niya. So history nito, napagawa na rin daw aircon nito sa ibang shop. Kaso syempre baklas dashboard and ang ginawa is evaporator lang nilinis nila mga padi. Upon inspection, hindi sila nagpalit ng receiver dryer. Expansion valve mga padi, kitang-kita naman doon. Naluma pa yung expansion valve nitong unit ni Bossing. No? Kaya ang resulta ngayon is hilaw na hilaw pa rin lumamig, no? So dinala nga nila to doon sa aircon cleaning. Kaso hindi naman nasolusyonan yung problema, ganun pa rin. So kaya napagdesisyon na nila boss na dalhin dito sa shop natin para ma-double check anong problema. So upon initial inspection mga padi, kaka-start pa lang, kaka-on pa lang ng aircon, tingnan nyo yung reading ng high side mga padi. Nasa 225 na agad. O ayan. Kapag ni-rev mo pa mga padi, ayan, tumataas pa ng tumataas. Eh 3 cylinder lang to mga padi. Kapag ganyan, hirap na hirap na yung makina nito, no? Hirap na hirap yung makina nito na tumakbo. Kaya sabi nung driver nito na malakas sa gasolina, tapos kapag maraming laman, eh talagang hirap na hirap naman talaga. Kaya tingnan mga padi, simulate mo, tumatakbo ka ng kalsada, mainit ang panahon, tapos may karga ka. Yun ang pressure na inaabot mga padi. Umaabot ng 270 ata yun mga padi. So napakabigat nun. Tapos 3 cylinder, kahirap na hirap. Kaya sabi niya minsan, umiilaw daw yung overheat na ano, indicator. No, tapos yung lalo mawawala yung lamig. Eh, syempre, hirap na hirap kasi yung makina mga padi. Kapag ganun, para kang may hatak pang isa pang sasakyan kapag mga ganun mga padi. Kaya ngayon, ang gagawin namin, ulitin namin yung gawa. Baklas tayo ulit ng dashboard, pull out natin evaporator, papalitan natin yung expansion valve, saka yung receiver dryer. Pull out din tayo ng condenser mga padi. Napaka-importante ng condenser na malinis at ma-check natin. Kailangan free flowing doon yung ano, yung refrigerant natin o yung freon para lumamig yung ating aircon system mga padi. Kasi araw-araw ito tumatakbo, so most likely yung condenser na ito makapal na ang dumi, no? Yung condenser daw hindi pinull out according dun sa owner, sa pagtingin niya ng pagkakagawa, hindi naman daw pinull out ang condenser. So condenser, siya sa mga nagdadala ng lamig niya mga padi, kaya nga nasa harapan niya ng sasakyan. Eh. So ayan, so gawin muna natin ito mga padi, tapos tingnan natin yung mga piyesang babaklasin natin mga padi. Alright?
Kaya mga padi, so ito yung kanyang ano mga padi ha. Ito yung kanyang dryer, silica gel, at ito yung kanyang expansion valve. So expansion valve niya talaga mga padi, madumi na mga padi oh. Kita nyo naman yung butas oh. So yun ang mga padi, kapag nagpapa-aircon cleaning tayo mga padi, dapat pinapalitan na ito talaga para sure ball na talagang malamig yung resulta nung pagpapagawa ninyo. Pag hindi po pinalitan yan, eh don't expect po na talagang gaganda yung lamig mga padi. Kasi tingnan nyo naman, 1 month ago lang siya nagpa-cleaning, no? Nagbayad siya ng mag-labor rin ang binayad mga padi, 3.5 daw binayad. Eh, tapos walang nangyari, di sayang yung 3.5 mga padi. Pati cabin filter, hindi rin pinalitan mga padi, tingnan nyo naman. Oh. Diba? So pag nagpapa-cleaning mga padi, dapat as much as possible mapalitan yung mga dapat palitan para maganda yung maging resulta. So ito yung papalit natin mga padi. Ayan, bago. Denso na silica gel. Tapos ito yung bagong expansion valve natin mga padi. Ayan, malinis na malinis, no? Tsaka cabin filter, no? Ayan, tapos ito mga padi yung kanyang condenser, no? Maliit lang ang condenser ng Mirage mga padi. Kaya dapat yan nalilinis yan ng maigi. Natanggal yung mga naka-block na mga dumi, alikabok galing sa kalsada, no? Kasi naharang yan yung flow ng hangin. Kaya hindi nakakalamig ng maigi yung sasakyan kasi nga barado itong mga fins na yan, no? Yan. Importanteng nalilinis ng maigi ang mga padi. Tsaka nai-inspect natin, no? Alright. Kaya mga padi, so natapos na natin yung ginawa natin dito. Nakabit na natin ulit yung condenser, nabalik na natin. Nakabit na rin yung expansion valve na binili natin mga padi. Kaya balik tayo dito sa pressure mga padi, yung pinakita natin sa inyo kanina. O ayan mga padi, oh. Tingnan mo naman yung pressure niyan. Nasa around 1, ito 170 mga padi. Yan, yan lang dapat ang normal pressure niya mga padi. Hindi dapat yan naabot ng 200. Dapat yan mga 180 lang. 180, 190, medyo mataas na nga yan mga padi. No, on idle. So ngayon nasa mga 170 tayo. Ipa-rev natin mga padi para makita natin kung gaano kataas yung pressure kapag naka-rev na. Yan, rev natin mga padi. Rev natin, rev. O, yan. Mataas lang siya ng bahagya mga padi. Ayan, automatic na yung ating aircon. Ibig sabihin, na-reach na nung aircon system yung desired temperature na sinet natin mga padi. No? Ayan, oh. Simulate natin, okay, tumatakbo ka na sa kalsada. O, di ba? O, yun ang ano niya mga padi. Dapat mga nasa ganun lang ang ano natin. Ang pressure o high side ng ating aircon system mga padi. Hindi dapat inaabot ang 200. Pag umabot ang 200 yan mga padi, high pressure na yan. Mahihilaw na yung lamig niya mga padi. Pasok tayo sa loob mga padi para ma-check natin yung lamig ng cabin sa loob. Ayan mga padi. Ah, malamig na talaga mga padi. Malamig na.
Ayan. Tingnan natin yung lamig. Ayan, nasa 6.9 mga padi. Oh, malamig na talaga yan mga padi. Yan ang lamig niyan. So, sabi nung tropa natin na Grab driver mga padi, ang requirement daw kasi sa Grab para makapasa ito na pwede nang ibiyahe is dapat mag below 10 or 10. Umabot ng 10, below 10, goods na. No? So ngayon, sinagad natin yung thermostat mga padi para makita natin yung potential na lamig na kayang ibigay nung ginawa natin. Ayan no, 6.4. Bumababa pa mga padi. On idle pa lang yan mga padi ha. I-rev natin. I-rev natin mga padi. O, di ba? Bumababa pa. Automatic na. Automatic na mga padi. Umabot siya ng 6.1. Yung pinakamalamig natin mga padi. So pasadong pasado na to sa Grab mga padi, no? Ha? Kasi nireject daw siya ng Grab <laughs> mga padi dahil nga mainit yung kanyang aircon, no? Hindi umabot ng 10 yung kanyang temperature sa loob, malamig, no? Ayun nga, kaya ayun, balik na. Pwede na to, pasado na to mga padi, no? Ayun, alright mga padi. So nakita niyo yung ginawa natin dito sa ating Mirage na G4 na pang-Grab ng ating tropa. So yun nga, ang concern niya kasi nga after one month ago pinagawa niya yung aircon pero wala, hindi na na-reach yung standard ng Grab na dapat umabot ng at least 10 degrees Celsius pababa yung temperature sa loob ng cabin, no? Kaya dito na niya sa atin pinagawa. And yun nga, so nakita niyo naman yung sa previous na gumawa eh may maraming lapses at maraming hindi ginawa mga padi. So pag ganun talaga, hindi nyo ma-reach yung expectation ninyo na lalamig yung sasakyan kapag evaporator lang ang nililinis mga padi. Usually kasi sa mga ibang aircon shop, evaporator lang nakapokus, no mga padi. So malaking factor din na dapat yung condenser pina-flushing natin, yung aircon system pina-flushing natin, at nagpapalit tayo ng expansion valve. Yung expansion valve niya mga padi, super dumi na yun. No, maliit na kasi mga butas ng mga padi, magkaroon lang yan ng konting bara, eh talaga naman malaki ang epekto nun sa ating aircon system. So ngayon, napalitan natin yung kanyang dryer, yung silica gel, and yung kanyang expansion valve, pati cabin filter, pinalitan natin. And yun, gumanda na yung aircon system ni Bossing, nasa 6.1 yung pinakamalamig na na-reach natin, nakita natin kanina. And aside po doon, for sure, titipid na rin to sa gasolina dahil kapag nag-high pressure yung aircon system natin mga padi, Dagdag load yun sa makina. Eh, 3 cylinder lang po itong ating Mirage na to. So most likely, talagang lalakas yung consumption niya kapag mataas yung pressure kasi nahihirapan yung makina dahil bumibigat yung ikot ng compressor. So ngayon, mababa na yung pressure natin for sure. Yung fuel efficiency ng makina is mararamdaman ng ating driver, mga padi. So alam naman natin kapag sa Grab, yun ang labanan, no? Patipiran. Patipiran sa gasolina. So sa mga hindi nakakaalam, malaking factor po ang aircon system sa gas consumption ng ating sasakyan, no? Kapag ano, mabigat ang ating compressor, eh para tayong may hatak-hatak na isa pang sasakyan noon sa likod. Plus, pag nag-load ka pa ng pasahero, eh talaga namang malaking bagay, no, na makakadagdag sa fuel consumption natin. So, yun mga padi. So, ito, okay na tayo dito. And most likely, successful ang ating ginawa. Napalamig natin yung sasakyan. And for sure, yung fuel efficiency nito, eh makakabawi naman si ating driver nito sa kanyang mga biyahe. Alright, alright mga padi. So yun lang, hopefully may natutunan kayo ng konti sa ating aircon system. No, lalo na ngayong summer, mainit ang panahon. Importante na malinis yung ating aircon system para, alam mo yon, ma-maintain natin yung lamig ng sasakyan and syempre fuel efficiency, mga padi. Alright? So yun lang mga padi. Thank you, thank you.